Update po sa sa ating app, sa hiparty, ito. So, yan. A-update ko lang kayo kasi may nagme-message sa akin. Kasi napanood doon nila yung video ko sa YouTube. Ngayon, ako po ay hindi na po active dito. Pero, dati po kasi, may tasking to. Ito yung task niya. Yung tasking niya dati, five hundred. Kada uupo ka sa P L. Ngayon, ayan na lang yung task niya. Ang makukuha mo lang dyan ay coins. So, ang coins na makukuha mo lang ay ten pag umupo ka ng ten minutes sa, ano, sa P L. Tapos, ten coins ulit dun sa, dun sa ibang P L naman pag nakaupo ka. Tapos, pag nag-send ka ng gift, may makukuha ka din coins na twenty. Tapos, pag nag-recharge ka, may plus fifty coins ka. So, coins lang talaga yung nakukuha, walang points. So, kung may tiyaga ka, pwede mo naman siyang i-tasking. Pero ako talaga hindi na. Kasi, so, taon siguro bago makasahod kapag ka ganun lang ang tasking. So, dito, nakasahod naman ako ilang beses na. Dati, nung unang labas ni hiparty, legit na legit talaga to. Nakaka-payout kami. Pero ngayon, tingnan mo naman, ito yung diamond ko. fifty-nine. So, hindi ko na talaga siya tinutuloy. Kasi, ah, sobrang tagal. Sobrang tagal niya sumahod. Kasi, nawala na yung tasking niya. Wala na yung tasking niya dati. Dati kasi five hundred lagi nakukuha eh. Mas madali dati kaysa ngayon. So, yan. Sa mga nag-P P M sa akin, hindi na po ako active sa hiparty. Kasi po, wala na siyang tasking. At kung gusto niyo po ng ibang pagkakakitaan, meron naman po akong ina-upload sa aking YouTube channel ng ibang app na legit din. Dito naman sa, sa hiparty, ewan ko kung legit pa siya hanggang ngayon kasi hindi na ako nag-ano dito, hindi na ako active. May nag-message kasi sa akin na ano, na Message ko na nag, na nag-join daw sila sa aking agency. So, yun lang po talaga ang sasabihin ko ngayon ay hindi na po ako active dito sa hiparty. Sabi pa na nag-chat sa akin ay ano, bakit daw ako naka-open pa ng P L kung hindi daw ako active. Once na, once kasi na nag-open ka ng P L sa hiparty, kahit hindi mo na ino-open tong app na to, naka-open pa din yung P L mo. Ayun. So, so yun ang dahilan kung bakit naka-open P L pa din ako. Kasi kahit, uh, anong gawin, hindi na naaalis yung P L ko. Etong ibang ito, itong nasa, nakikita nyo dito sa wall, yan, mga naka-party, hindi lahat sila active. Pero naka-party pa rin sila kasi hindi na yun nawawala. So sa gusto mag-tasking, open P L pa din naman ako kasi hindi naman yun mawawala. Ito yung P L ko. So yan, uupo lang kayo dyan para makakuha kayo ng coins. Tapos yung coins na, tapos yung makukuha nyong coins, ay di ihagis nyo na lang sa sarili nyo para mag-, madagdagan yung diamond nyo. At ayun lang ang aking suggestion. Kung may tiyaga kayo, ituloy nyo. Pero ako talaga ay hindi na kasi sayang sa oras. Yung ibang app na lang ang ginagamit ko, mas mabilis sumahod. Kasi dito sa hiparty ay nawala na yung tasking niya. So yun lang, at sinabi ko lang sa inyo at marami na talaga nagme-message sa akin. Meron pala akong bagong, meron bagong app kung halimbawa gusto nyong extra income, itong Pandrama. I-download nyo lang to. At, uh, kung mahilig kayong manood ng mga, ng mga C-drama, eh pwede kayong kumita dito. So, next upload ko itong about dito sa, sa Pandrama ang aking i-explain sa inyo para kumita kayo dito. So, yun lang. Thank you for watching. Bye!